So ito ang tunay na buhay ng OFW. Brad, may papakita ko sa inyo. Okay, brothers and sisters. Para mabigyan naman ng hustisya o katarungan ng aming mga budget sa pagkain kasi napakamahal na ngayon ng bilihin dito sa gitna ng disyerto. Okay, so ang ginagawa namin, ayan. Ang mahal na kasi ng tuyo dito sa amin, lalo na yung mga na galing sa Pilipinas tapos dinadala dito sa gitnang silangan, 15% ang VAT niyan. Okay, so para madiskarte ka, para makatipid ka, at para na rin mabigyan mo ng, kasi kapag ikaw mismo gumagawa ng tuyo, hindi siya ganung tansyahin mo yung alat. Okay, siyempre alam naman natin ang epekto kapag ikaw ay laging kumakain ng maalat. Alam nyo na yan. Okay, so ang video ko, awareness. Ha? So kailangan balanse ang kinakain. So ito, oh, itong buhay ng OFW. Ha? Diskarte lang ba sa buhay? Ito ang totoong nangyayari. Okay? Proud ako dyan. Gumagawa ng sariling tuyo. So, ayan o. So, 2 days, 2 days yan, 2 days. Para hindi lang sa katipiran, para sa ekonomiya ng bayan. <laughs> Okay? So, ang luto lang naman dyan is padalawa-dalawa. Kasi hindi naman siya maalat. Kasi ikaw din naman gumawa, tansyahin mo yung alat niya. Okay? So, para magkaroon ng hustisya ang iyong budget sa pagkain. Diskarte lang. Okay? Proud to say. Tuyo. Hindi yan for sale. For ano yan? Self consumatory. <laughs> Para sa pansariling gamit lang yan. Tuyo. So, maganda kasi dito maggawa ng tuyo kasi mainit. So, 3 days lang ang tuyuan yan para hindi naman siya ganung sobrang katigas. Tansya-tansya lang. Oh, hindi naman yan ano. May screen naman yan para hindi makapasok ang mga vector na kung pwedeng makadapo ng sakit. So, ayan. OFW life. Okay. So, diskarte-diskarte lang. Yung tipo ba na gawa ka ng sarili mong pamamaraan para magawa mo ng magandang budget ang iyong kinikita buwan-buwan. Hindi naman sa pagtitipid, practical ka lang sa buhay. Okay? Proud ka yan. Ayun, no? Nakaka-proud din na gumawa ng tuyo.
Okay? So, ayan lang. Kung kayo ay gusto nyong makaano sa pagkain, ganyan. Ito hindi naman lagi kinakain. Ginagawa lang yan, tapos siyempre i-stock mo. Pag gusto mo kumain ng ano, ayan, para hindi ka na bumili kasi napakamahal. Isipin nyo yung isang ano, balot ng ano dito. Pumapatak na ng 18, 19. Okay? Halagang 250 sa ilang piraso, 6 na pirasong tuyo. Gumawa ka na lang. Magkano ang kilo? 8. Oh. Diba? Mas makakamenos ka. Yun ang sinasabi ko lang. Mas makakatipid ka. At the same time, tansyado mo pa kung gaano siya kaalat. Yung timpla ba? Okay? Na hindi ka masyadong nadedehado naman ng katawan mo, kalusugan mo kapag kumain ka niyan. Okay? So mamaya magpiprito na ako niyan. Bye-bye! Ang sinasabi ko lang dito, maging practical kayo. Sa mga kapwa ko OFW dyan, alam naman natin lahat. Marami tayong mga responsibility sa buhay. Okay? Kanya-kanyang diskarte lang yan kung paano mo i-manage. Okay? Mahirap, oo. Mahirap kung tutuusin. Pero nasa atin lang din yan kung paano nga natin hanggang sa maganda ang kalalabasan ng iyong pagmamanage. Hindi lang sa pagtitipid, kundi nagiging practical ka rin. Okay? Shout out sa inyong mga kababayan natin dyan. Kapwa ko OFW. Saan mang sulok ka dyan ng mundo. Ayan. Diskarte lang ang kailangan. Okay? So, pag gumawa ka niyan, huwag mo masyadong gawing maalat. Okay? Huwag mong lang dagdagan masyado ng maraming mga ilalagay dyan. Yung normal lang na paggawa ng tuyo. Okay? So, God bless everyone. Bye-bye.